Magandang araw mga kakita-kits! Isang inspiring story na naman ang hatid namin sa inyo ngayon. Sino ba ang mag-aakala na ang simpleng homemade longganisa ay magdadala ng five-digit income kay Mommy Angelica Yulo? Yes, tama ang narinig nyo. Kumita siya ng mahigit eighty-two thousand pesos sa loob lamang ng limang araw. Nagsimula muli si Mommy Angelica sa kanyang longganisa business nitong Agosto seventeen, twenty twenty-four. Sa loob lamang ng limang araw, nakabenta siya ng two hundred eighteen kilos ng longganisa na nagkakahalaga ng three hundred eighty pesos per kilo. Kung susumahin, kumita siya ng eighty-two thousand eight hundred forty pesos. Todo ang pasasalamat ni Mommy Angelica sa mga sumuporta at sa kanyang post ay talagang ramdam mo ang saya at gratitude niya. Hindi biro ang ganitong kita sa ganitong kabilis na panahon. Sa totoo lang, ito ay patunay ng sipag at determinasyon ni Mommy Angelica na kilala rin bilang ina ng two Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Talagang naipapakita niya na merong lakas ang mga mamis sa negosyo, lalo na kung may passion at dedication. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagbebenta ni Mommy Angelica ng kanyang masarap na longganisa sa halagang three hundred eighty pesos per kilo. Kaya sa mga gustong sumubok, order na! Suportahan natin ang ating mga local entrepreneurs at ipagmalaki ang gawang Pinoy. At yan ang update ngayong araw. Mga kakita-kits, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe para sa mga susunod pang showbiz balita at updates. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod nating episode dito sa Kita-Kits Showbiz!